Good morning! For today's video nga ay di muna tayo gagawa ng puto o anumang kakanin, kundi dessert naman ang pagtitripan natin gawin ngayon. Naglagay lang ako dyan ng 3 cups ng tubig. Mukha lang madami kasi 1/2 cup lang yung measuring. Nawawala yung aking buong isang cup. At ang pangalawa nating gagawin ay tutunawin naman natin yung pandan gulaman. Gulaman na pandan flavor, isang balot lang po yan. Yan, tunawin muna natin bago natin ilagay sa kalan natin, sa induction cooker. Kailangan tunaw na tunaw. So para naman may konting tamis ay maglalagay ako dito ng sugar. Konti lang din na sugar para naman meron pang chance na patamisin natin yung ilalagay nating ibang ingredients mamaya. So haluin ulit. Pagkatapos ay bubuksan na natin yung ating induction cooker. At this point po ay naka-open na yung ating induction cooker. At parang sa tingin ko ay sobra siyang green. Kaya nilagyan ko siya ng konting evap na gatas. Pero pwede naman pong wala. Nilagyan ko lang talaga kasi masyado kasi siyang green. Ito naman po hindi naman natin pakukuluin ng kulong-kulo. Basta mag-simmer na siya ay pwede na. Ayan, ganyan lang din talaga. Hindi pa siya nag-simmer. Antayin lang natin. Ayan, at kumukulo na siya. Ilalagay na natin sa hulmahan. Dito lang din sa tray kung saan ito na rin yung gagamitin natin mamaya. At dahil nailagay na natin sa tray, iset aside lang natin yan. And after 30 minutes, pwede na siyang hiwain kasi matigas na siya. So, hiwain lang natin siya into cubes, ganyan. Depende na nga sa inyo kung malalaki o maliliit. Basta ako ganyan yung ginawa kong hiwa. Cubes lang sila. Ayan, at dahil ready na, kukuha lang ako dyan ng konti para ilalagay ko sa ibabaw mamaya. Kasi minsan pagka nilagyan natin to ng another mixture, mapupunta lang siya lahat sa ilalim. Kaya nagtira ako para mamaya. Magtitira ako para mamaya na ilalagay ko sa ibabaw. Then dahil okay na siya, gawa naman tayo ng another mixture natin para ito yung magiging binder para maging ano siya mamaya. So, actually, para lang din tong buko pandan na dessert. Kaso wala talaga tong buko, pandan lang siya.
Tapos lalagyan ko po ulit yan ng gulaman, ng Mr. Gulaman na colorless para maging white lang siya. So ang inilagay natin dyan ay condensed milk saka ibap. Yan. Tapos yung walang kulay na gulaman. Tapos kagaya pa rin sa ginawa natin kanina, dadagdagan ko yan ng tubig. At para matamis siya, dahil sa tingin ko konti pa yung nilagay natin kanina, kulang pa yung nilagay natin kanina na condensed milk, magdadagdag pa ako dyan ng 1/2 cup ng white sugar. So medyo dinagdagan ko kasi yung tubig niyan para naman dumami-dami siya, di ba? So ganun lang din, antayin lang natin siyang mag-simmer bago natin ibubuhos doon sa sinet aside natin kanina na mga pandan na cubes. Yan, halo-halo. Meron na yan siyang apoy ngayon. Ay, wala palang apoy. Induction cooker pala. So ngayon naka-on na po yung induction cooker at aantayin ko lang po yan. Nakagaya kanina doon sa pandan na magkukulo siya ng konti bago natin gagamitin. At ayan na, ready na siya. Ibubuhos na natin dito sa ating cubes na pandan jelly. Ayan, sakto lang din pala. Di ko naman siya sinukat pero sumakto. Nakakatuwa naman. So gusto ko siyang galaw-galawin para naman mapunta sa ibabaw yung iba. 'Di ba? Kasi maiipon siya sa ilalim kapag ka hindi ginalaw. So ayan, ready na. Papatigasin na lang natin siya. Ayan, lumulubog pa rin. <laughs> Ibig sabihin hindi pa siya matigas. So nagkakulay ng konti yung mga ibang portion. Ayan, medyo maano na, matigas na siya. Di na siya lumubog. Ayan, optional lang naman yung paglalagay ng ibabaw na ganyan para makita na meron siyang mga ganyan cubes. Pero mas maganda talaga to kapag ka inano na natin, nilagay na natin sa plate, sa serving plate. Ayan, at ito na ang ating finished product. Sa punto pong yan ay matigas na siya at pwede na siyang kainin. Yon. Tikman na natin.
So, ito yung ano kung paano natin to iaahon dito. Lagay natin sa plato. You see? Yan. Tikman natin. Lagyan natin sa baba kasi feeling ko mabibitawan ko. Para siyang umaandar. Ito. Yan. Yummy. At hanggang dito na lang po muna tayo for today's video. Thank you so much for watching.